A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone! Day off today and OMG, na late ako sa pasok ko yesterday and buti na lang chill lang rin ang client ko. Kaya pala ang sarap na ng tulog ko at ang ganda na ng panaginip ko kasi nag-oversleep na pala ako. Anyway, pagising ko ay pinagpa-breakfast ko na lang si Jeff and nakita ko na may overripe na akong fruit, so I have to preserve it. Kaya hiniwa ko lang ito, ang dragon fruit, and placed it sa sealable plastic together with a peeled banana para malagay siya sa freezer. That way, longer ang kanyang shelf life at magagamit ko pa itong smoothie for the next few days. I get questions from my followers na commonly asked talaga, so I will be answering few of those kasi wala naman ako masyadong ganap for today's vlog. First question I got is, where did I buy my work from home table? I get this a lot and I can say na this table is my dream work from home table because it's so sturdy and it serves two purpose. Work from home table ko siya and sa other side is a vanity table kaya perfect siya na inilagay ko sa corner ng room ko. I got this from IKEA online and in-order ko siya and had it delivered to my address. That took 20 days and if I remember correctly, nasa around 9,000 pesos to. Wala akong link nito but you can search sa IKEA online about L-shaped tables. Next question I often receive is anong age ko nung mabuntis ako or my age today. I was 20 nung mabuntis ako kay Jeff. That's just my age as well na nakakagraduate ko lang from college. So ngayon si Jeff is 10 years old turning 11 and I am 31 years old now with the one kid and independently working from home. Then another question that I often receive is, saan ko nabili yung lutuan ko? A lot of you were asking sa link ng induction stove ko and though meron naman sa Orange and Blue app niya, pero I bought this sa Asian Home Appliance sa Ayala Center, Cebu. Dalawang single burner to kasi mas makakamura ako compared sa double burner ang bilhin at ang contractor na ang bahala na mag-fit siya sa kusina ko. Umuwi nga pala ako sa parents' house namin today dahil it's my day off and they were requesting for us to go home para magsalo-salo. The weather is so fine today at hindi yata kami nakaplan ng maayos kasi ang akala ng parents ko sa dinner na kami uuwi dito kaya dali-dali na lang kami nagluto ng lunch kasi gutom na rin ako. And later in the afternoon, nagsidatingan na rin ang mga kapatid ko and we had our snacks together. We spent our afternoon talking and nag-TikTok pa.
You don't have to try so hard. You don't have to give it all away. You just have to get up, get up, get up, get up. You don't have to change a single thing. You don't have to try, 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 try. You don't have to try, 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 try. You don't have to try, try, try. You don't have to try.
I also took some time to play the guitar at nung teenager ako, mahilig rin talaga ako sa gitara at in fairness, marunong pa naman ako mag-guitar ng konti. Nung hapon na ay gusto pa ng parents ko for us to stay longer, kaya nag-ihaw sila ng pabo habang nagchika-chika lang kami ng mama ko at mga kapatid. Ang dami rin kasi naming mga plano sa buhay at syempre hindi rin mawawala ang pagiging grateful sa mga natanggap naming biyaya. Kahit minsan may mga hindi kami pinagkakaintindihan ay we still chose to forgive and understand each other and prioritize our family.
Naluto na ang sinugbang pakol at pabo kaya pinagsaluhan namin ito ng pamilya ko before kami bumalik sa city. Totoo talagang mas masarap ang kainan kapag kasama mo ang pamilya mo. Kahit most of the time ay introvert ako, may mga araw rin talaga na gusto kong makipaghalubilo sa pamilya ko and just to catch up with anything. That way, mapapanatili namin ang bonding namin sa isa't isa. Nung gabi na ay time na namin umuwi sa bahay dahil marami pa akong dapat gawin. At si Cookie kawawa man dahil naiwan sa bahay yan at nagtampo sa akin kaya nilambing ko na lang. Akala ko kasi makakauwi kami agad at hindi ko in-expect na magagabihan kami. Nag-iwan na ako ng food at tubig sa kanya before kami umalis kanina, and after that I just got unready. Dito ko na lang sila pinatulog sa kwarto ko para makabawi naman ako kasi paawa effect rin kasi itong isang anak ko oy at naglalambing sa akin. I actually have a lot of things to track, and one of the adulting tasks na ginagawa ko talaga ay to track down my expenses. Habang may ginagawa ako ay inestorbo naman ako ni Cookie at gustong magpalambing sa mama niya. Next time, dadalhin ko na lang siya oy kasi nakakaawa nga rin na iwan sa bahay. And speaking of tracking down my expenses, it's been a habit na ginagawa ko maybe for around 10 years na. Ayoko kasing mag-overspend at mapatulala na lang ako sa maraming bayarin. May mga bagay man na gusto kong bilhin pero minsan dinidelay ko dahil gusto ko na hindi ako magipit after kung bumili ng item na gusto ko. There's a lot more to do pa and I'll just call it a day. And thank you so much for watching. Bye!